Ayan guys, dahil nga napagod tayo kaninang nagbenta ng uh, mga manok, ayan, so medyo relax muna tayo ng konti. Gamitin muna natin yung rocking chair po natin at mag-isip-isip kung ano na naman ang pwede natin gagawin. Ayan guys, so ayun, dahil napagod kanina, relax din kahit konti. Ayan, so shout out po pala doon sa mga nag-order ng manok. <laughs> Ayan guys, charot. Ayan po, so shout out po sa inyo dahil po sa inyo, Um, nakakatulong po kayo sa akin kapag kayo po ay umuutang. Yehey! Ayan. Ayun, dahil napagod tayo, so papahinga po muna tayo ng konti. Ayan guys. Ayun, so ayan, relax, relax muna habang may time. Ayan guys. Ayun, so syempre, sabi nga po nila na dapat uh, magsumikap parati. Ayan, para hindi tayo mawalan ng uh, kunang ng budget. <laughs> Ayan. So kinakailangan po talaga nating magsipag kahit na napapagod na po tayo kung minsan talaga, no. Still, kailangan, kinakailangan po natin magtrabaho, maghan- maghanap buhay, magkaroon ng maliit na business para hindi po tayo kawawa later on. Ayan, dahil nga po mahal na po ang mga bilihin ngayon guys. Yan, uh, magsimula tayo sa bigas, mga ulam, syempre mga Uh, mga isda, mga karne, mahal na po kaya kailangan po natin magdoble kayod. Ayan. So again, shout out po sa mga bumibili po ng aking mga paninda. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. So relax muna tayo. Nasa sala po tayo guys. Ayan. And then mamaya, syempre mag-iisip na naman po tayo kung anong pwede natin gawin sa araw na ito. Day off is real guys. Day off is real. Pero syempre, um, kakayod at kakayod pa rin po tayo kahit na day off. Kasi nga po, walang hanggang gastos pag tayo, habang tayo ay nabubuhay guys. Again, ayun. So, enjoy life. Sabi nga po nila. Pero kung masaya ka naman sa ginagawa mo, kahit napagod ka, alam mo na masaya ang uh, or may, may madadatnan po tayong masayang pamilya. Okay na po yun kahit na minsan napapagod na rin po tayo. Pero enjoy life. Ganyan talaga ang buhay. Sakripisyo lang para sa ikabubuti. Bye-bye. Maraming salamat po. Mwah.